Patay ang tiyuhin matapos sinampas na hawakan ng poso ng kanyang sariling pamangkin sa Barangay Alibayog, Sara, Iloilo. Ang biktima ay si alias Mera, singkwenta anyos, tricycle driver, habang ang suspect naman ay si alias A J, pawang residente ng nasabing lugar. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Patrolman Brian Cabinbin, investigador ng Sara Municipal Police Station, sinabi nito na pinagalitan ng tiyuhin ang kanyang pamangkin dahil umuwi ito ng lasing. Ngunit nagalit ang pamangkin at tinampas na hawakan ng poso ang kanyang tiyuhin na makailang beses. Sa ngayon, nakakulong na ang pamangkin sa Sara Municipal Police Station. Napag-alaman niya na noong labing-siyete anyos pa lang ang sospek, nakapatay na ito sa bayan ng Ajuy, Iloilo. May impormasyon din umano na gumagamit ito ng ilegal na droga, ngunit binibirika pa ng mga otoridad.
Uh, bali, matagal nang mahidwaan itong biktima, no, at yung suspitsado natin. So, nang dumating yung kanyang pamangkin na si April June na nakainom, ay nagpang-abot silang dalawa sa labas ng bahay ng biktima, no, at doon nagkaroon sila ng uh, pagtatalo na humantong sa suntukan hanggang sa nakita nung ating suspitsado yung tubo sa bomba sa poso na kanyang ginamit at hinampas doon sa ulo ng ating biktima.
Si Patrolman Brian Cabinbin para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Echanova Lozada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!